Mga kaibon, meron pala tayo dito mga bisitang ibon. So, iniwan ng tropa kasi magpapa-inventaryo siya ng mga ibon niya. So, yung hindi nakasama sa record, dito muna inilagay. Mamaya pagkatapos ng inventaryo, ibabalik na rin yun sa kanila, kukunin niya na rin. Kasi kailangan yung ibon na makakapaloob doon sa inventaryo, kailangan limited lang, huwag masyado marami para hindi po dadagdag yung bayarin niya. So dito yung mga ibon niya, meron tayo dito personata. Siya pala sa kanya yan, personata. Ipapakita ko sa inyo. So ngayon naman mga kaibon, ipapakita ko sa inyo yung mga ibon niya dito. So meron siya dito back to back green personata, wild type. Pero tinanong ko to sa kanya, kuwan daw to, Belgium line. So malinis naman at saka solid naman yung pagka itim ng ulo niya. Siguro nasa Belgium line siguro siya. Ngayon naman mga kaibon, para meron kayong matutunan sa ating ibabahagi ngayon ng video, magbibigay lang po ako ng kaunting kaalaman o tips. So bakit yung ibang ibon kapag bibisitahin na ng DENR o mag-inventaryo, bakit yung iba tinatago? Minsan kasi meron tayong ibon na na-acquire na walang papel. Katulad niya, sabihin natin yung mga ibon mo nakaloob sa inventory, sa DOD o kaya sa OR, kakatail, parakit at fisher. Wala kang Alps 1 at personata. So minsan yung wala kang DOD, wala kang papel, yung iba pinapatago muna yung ibon para kapag binisita ka ng DENR, hindi po magiging questionable gawa ng yung naabutan nila, yun lang yung nakapaloob doon sa DOD mo. At saka yung mga wala doon, so tinago muna. Kapag naman meron ka ng papel, nakuha mo na yung CWR, madali lang rin naman na yon na idagdag doon sa inventaryo. Kailangan pa rin naman siguro noon yung DOD at saka OR kung saan ang galing yung ibon. Ngayon naman, pag-usapan natin paano kung naabutan ng DENR na meron kang ibon doon. Sabihin natin meron kang Alps 1 na wala naman sa DOD mo. So, ano ba yung mangyayari doon? Siguro, sasabihin mo na lang, to follow na lang yung DOD o isasama na lang sa, sabihin natin, fourth quarter, isasama na lang doon sa inventaryo. Pwede naman yon kasi yung tropa, nabisita siya. At saka, yung ibon niya, lahat fisher, walang black mash.
May naiwan sa kulungan, sa pagpicture, lumabas yung black mask, yung personata, napicturan. So nakita ng DENR, bakit meron daw siyang gano'n na wala naman doon sa deed of donation. So yung sabi ng tropa, yung paliwanag niya, isasama na lang daw doon sa fourth quarter sa inventory. Minsan yung mga taga-DENR, mga mababait naman yan. Minsan, makakatagpo kayo rin na mahigpit. Pero lahat naman na nadadaan natin sa pakikiusap, basta malumanay. So, mapapakiusapan na rin naman natin yung mga taga-DENR. So, yun lang mga kaibon. Sana meron kayong natutunan. Stay safe and God bless.